Po yung huli niya. Maliliit pa yung isda. Kung isang tao lang po sana ang may-ari nito. Big time. Ayan po at luto na po itong ating ginataang bonito. Tapos ko na pong iprito itong ating isdang papakot. Ayan po at ito po yung unang laot po ng nila Tito Ninyo pagkatapos po ng bagyo. Ayan na po. Nagdadatingan na po yung mga, mga bangka. Si Tito Ninyo po pala ang ginamit po niyang bangka ay yung kay Manong Intoy dahil hindi pa po niya naayos yung kanyang bangka. Ayan na po. Unang laot pagtapos ng bagyo. Ayan po si Tito Ninyo. Gamit po yung bangka ni Manong Intoy. Po yung huli niya. Maliliit pa yung isda. Po yung huli po ni Kuya Jose. <laughs> Ang bilis ah.
Vlog.
Wow.
Content din to. Ah, paldo.
Ito po yung huli po ng isa sa bangka dito. Wala pa rin nahuhuli. Kunti pa lang.
Diyan ka naman ang ulam mo. Pinili pa niya yung pinakamalaki yan para sa'yo.
<laughs> Medyo mahangin pa rin po dito sa tabi. Kunti pa rin po yung mga huli ng mga lumaot.
Kaya kay Kuya Jose? Kuya Jose. Ito po pala yung kay Kuya Jose. fifteen point five. Kay Ingo.
Kaya remanan kami ng kantinta.
Ayun no, fifteen point five. Hmm? Ito kay Kuya Jose. Kay Ingo yan ay. eight.
Parang ko yan ay.
Ah.
Ay, ganun tuloy din to.
Ayan po yung huli po ni Tito ninyo. Nabalda, walang huli. Ay, konti ang huli. Oh, laki.
Oh, mabinta.
Buhay pa. Ito po yung kay Tito ninyo.
Walang bonito.
Ayan na po yung lahat ng nahuli po ng mga bangka po dito.
Isang malaki.
Nagsama-sama na.
Alagang
Bali po ngayon ay maganda na po ang kulay ng dagat. Kung isang tao lang po sana ang may-ari nito. Big time. Ang ganda-gandang kita. Ito, ito po yung mga huli na po ng mga lumaot dito po sa tapat. Ito na po yung aming ulam. Tito Intoy naman po ay nakakuha na rin po ng kanilang ulam. At mm, di ko lang, hindi po lang po namin alam kung magkano po yung kikitain na Tito ninyo kasi malaki po yung kanilang konsumo. Di nakadepende din po kasi yun kung magkano yung presyo po ng isda. Eh, nasa, ang konsumo po nila ay nasa eight hundred.
Iluluto ko na po itong ating dalawang isda at ito po ay aking gagataan. Kaya po't nahiwa-hiwa ko na at nailagay ko na po dito sa isang kawali. At ito naman po ay nakudkod na rin po ni Miko itong ating nyog. Mas masarap po talaga pag purong nyog. Nakasalang na po itong ating isda. Ito po ay hinayaan ko lang po na magtubig. Ito na po nilagyan ng tubig. Kusa na lang po siya ng tubig ito. Nilagyan ko na rin po ng bawang, sibuyas, luya, tsaka ano ba, kulang pa paminta. Nilagyan ko na rin po ng paminta, tsaka nilagay ko na din po itong ating siling green. Atin po munang tatakpan. At dito naman po ay pinigaan ko na rin po yung ating nyog. Ito ay puro pong gata. Hindi, hindi lang pong tubig po ang aking nilagay para po ay mas malasang malasa po yung ating nyog. Medyo natutuyuan na po yung ating isda. Lalagay na po natin itong ating gata. Kaya na lang na po, na po natin kumulo.
Kaya pa siya in-order yan eh.
Ayan po at luto na po itong ating ginataang bonito. Wow, ang bango. Grabe sarap. Tawag na naman po ang ating kaldero. Oh, sarap. Ang bango.
Para may konting ilaw siya.
Piprito ko naman po itong isang papakol. Ito po ay uh, partner din po natin sa ating ginataang isda. Mas masarap po ito siya pag uh, ito po ay pinirito kaysa sa ihaw. Binaligtad ko na rin po itong ating isdang papakol. Tapos ko na pong iprito itong ating isdang papakol. Pag po tayo ay nagpiprito po ng papakol ay dapat po ito po ay merong pong takip para po pati doon sa taas. Try nyo din po kung hindi po kung hindi pa po kayo nag, nakakapagprito ng papakol, mas ma, malasa po siya pagka pinirito kaysa sa inihaw. Nagtinda po dito ng pingo.
Kala,
Ito po ay shell.
ma, ma, kanina may nakakita akong shell.
Ito po ay halagang singkwenta pesos. At mamaya po iluluto po namin ni Tito ninyo. Ha?
Ma, ma, kanina may nakahanap akong shell sa tabing dagat eh.
O hindi mo kinuha?
Kanina nga eh, kinuha ko.
Kinuha mo?
Opo.
Hmm. O ba't dala, ilagay mo, ilagay mo dyan sa dibdib mo yung cellphone ni Papa. Ibigay mo kay Papa yan.
Okay.
Sige, punta.
Kanina po sina Kenken po ay nag-practice po uli sila. Para po ay talagang ma-perfect pa po nila yung kanilang sayaw at na sa iba naman po sila ilalaban.
Apa.
Sa nineteen. Aba.
Pag thirty-six.
Hmm?
Pag thirty-six.
thirty-six. Wala naman thirty-six na ano, kalendaryo.
Sa Manchester.
Sa nineteen, sa nineteen nilalaban uli kayo sa iba.
Uy, napak mo yung...
Laglagay ko muna po ito sa isang kaserola. Para may nailuto na ng ulam. Ito din po ay pasusukahin pa din po ito. Baka ito po ay bukas pa maluluto. Ito po ay lahat po ito ay fifty pesos na.
Mama, ako kumuha ako.
Ito po ay bababad po muna ng isang isang gabi. Siguro po bukas pa po ito ay namin mauulam. Ito po ay papakita ko din po sa inyo kung paano pagluto nito. Ito po ay nakukuha din po sa dagat. Pero dyan lang po dito sa dito lang po ito sa medyo matabi. Sa medyo ma naaabot pa po ng tao. Pero ano din po ito, lumalabas po ito eh pagbuwan din po ng ber. Pag malapit na rin po ang Pasko.
Malapit lang ang tabing, tabing dagat, no?
Opo.